Sa isang lumang bahay sa Amerika, may kasunduan na nagkubli ng pinakamadilim na lihim na isang pamilya, isang anak ang nailigtas, at isang nilalang ang isinakripisyo. Ngunit kapag bumalik ang anino, sino ang tunay na karapat-dapat manatili? Manatili hanggang dulo para tuklasin ang katotohanan, at kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng iyong idea sa comments. Sa unang silip pa lang ng gabi, isang malakas na hangin ang dumampi sa mukha ni Lila habang nakatayo siya sa harap ng lumang bahay sa gilid ng isang tahimik na kalsada sa California. Tahimik ang paligid, ngunit tila may mabigat na presensyang nakatago sa loob ng bahay na iyon. "Bakit dito tayo nakatira, Ma?" tanong niya noon. Nang una silang lumipat matapos ang pagkamatay ng kanyang ama. Tahimik lang ang ina niya, hindi sumasagot. Para bang may tinatago, para bang may lihim na hindi dapat mabunyag. Sa loob ng bahay, nakapalibot ang mga lumang gamit na may halong kulturang Thai. Mga palamuting ginto, mga ukit na may hugis ng naga. At isang maliit na altar na may kandila at kalaging may sariwang bulaklak. Bawat gabi, bago matulog, maririnig ni Lila ang mababang tinig ng kanyang ina. Bumibigkas ng mga salitang Thai na hindi niya lubos maintindihan. Parang panalangin, parang paalala. Pero ang tono ay puno ng takot kaysa ginhawa. Isang gabi, nagising siya sa kaluskos mula sa attic. Dahan-dahan siyang umakyat. At sa bawat hakbang, mas nararamdaman niya ang lamig na parang humihigop ng hininga niya. Pagbukas niya ng pinto, naroon ang isang lumang baol na nakaselyado ng pulang tela. At sa ibabaw nito, may nakaukit na mga simbolong hindi Amerikano, kundi mga palatandaang Thai na tila isinulat gamit ang dugo. Kinabukasan, nagtangkang magtanong si Lila. "Ma, ano yung nasa attic?" Ngunit mahigpit ang tingin ng kanyang ina. At sa unang pagkakataon, narinig niya itong sumigaw. "Huwag mong gagalawin ang hindi para sa iyo." Lalong lumalim ang tanong sa isip niya. Anong koneksyon ng bahay na ito sa kanilang pamilya? At bakit parang hinahabol sila noong nakaraan mula sa Thailand hanggang sa Amerika? Isang gabi, muling bumalik ang kaluskos. Mas malakas, mas malinaw. Para bang may taong lumalakad sa ibabaw ng kisame. Sinundan niya ang ingay. At sa dulo ng pasilyo, nakita niyang nakabukas ang attic na hindi niya naman binuksan. Sa loob, wala na ang pulang tela. Nakasabog sa sahig ang mga lumang larawan. Mga litrato ng kanyang ama, ng kanyang ina, at ng isang batang hindi niya kilala. Ngunit kamukha niya. Sa isang larawan, nasa harap sila ng parehong lumang bahay na ito. Pero may isang detalye na nagpayanig sa kanyang kaluluwa. Nakasulat sa likod ng larawan ang salitang Thai na nagsasabing, "Ang sinumang bumalik ay hindi na makakaalis." Napalunok si Lila. At sa mismong sandaling iyon, narinig niya ang boses ng kanyang ama mula sa sulok ng attic. Mababa, malamig, at puno ng poot. "Lila," mahina ngunit malinaw ang tawag. Tila nanggagaling sa mismong pader ng attic. Nanigas ang kanyang katawan. Hindi makakilos.
Habang dahan-dahang lumilitaw ang anyo ng kanyang ama sa gilid ng dilim. Ngunit hindi ito ang ama na naalala niya. Maputla ang balat. Namumula ang mga mata. At nakangiti na malamig na para bang may itinatagong galit. "Bakit nandito ka?" Mahina niyang bulong. Habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Ngunit imbes na sumagot, itinuro ng anino ang lumang baol na ngayo'y nakabukas na. Sa loob nito, nakapulupot ang isang lumang tela na may sulat sa wikang Thai. Mga salitang kumikislap sa liwanag ng buwan na sumisilip sa sirang bintana. Hindi niya mabasa, ngunit ramdam niya ang bigat ng bawat titik. Parang sumpa, parang kasunduan. Sa isang iglap, pumasok ang kanyang ina sa attic. Mabilis, desperado. At hinila si Lila palayo sa baul. "Sinabi ko na sa'yo." Sigaw niya habang nanginginig ang boses. "Kapag nakita mo ang mga mata niya, huwag kang titingin ng diretso, huwag na huwag kang makikinig." Ngunit huli na. Dumadagundong na ang paligid. Ang sahig ay umuga. At mula sa mga larawan ay nagsimulang gumalaw ang mga mukha. Ang batang babae na kamukha niya, unti-unting lumalabas mula sa litrato. Dahan-dahang humahakbang palabas. Parang buhay. Parang siya mismo. At nang tuluyang makalabas ang bata sa larawan, huminto ang oras sa paligid. Tahimik. Walang ingay. Maliban sa mahinang paghinga ni Lila at ng kanyang ina. Nakatingin ang bata kay Lila. Parehong mga mata. Parehong ngiti. Pero ang ngiting iyon ay may halong dilim. Parang may alam siyang hindi pa nalalaman ni Lila. "Bakit may isa pa ako?" Mahina niyang bulong. Halos hindi na niya marinig ang sarili sa kaba. Dahan-dahan lumapit ang bata. At bawat hakbang ay may kasamang yabag ng lumang kahoy na tila bumubulong ng mga salitang Thai. Ang anino ng kanyang ama, nakatingin lang mula sa gilid. Hindi kumikilos. Para bang bantay ng isang lihim na hindi na dapat mabuksan. Ang kanyang ina, nanginginig na, itinakip ang dalawang kamay sa kanyang mukha at umusal ng panalangin. Mabilis, paulit-ulit, parang desperadong humihingi ng tawad. Ngunit sa halip na mawala ang bata, lalo itong lumapit. At sa mismong harap ni Lila, bumigkas ng mga salitang hindi niya maintindihan. Malalim, malamig. Hanggang sa maramdaman niya ang biglang pagbigat ng kanyang dibdib. Parang may pumapasok na hindi kanya. At bago pa siya makasigaw, lumapit ang bata sa kanyang tenga at bumulong ng isang pangalan. Isang pangalang hindi niya kailanman narinig. Ngunit alam niyang konektado sa kanya. At sa bahay na ito. "Anong pangalan yon?" Napasigaw si Lila, habang biglang lumabo ang paligid. Ang mga dingding ng attic ay nagsimulang mabakbak. Lumilitaw ang mga nakatagong ukit na Thai. Mga simbolong kahawig ng nasa baul. Parang buhay ang bawat guhit.
Gumagapang, umikot. Hanggang sa maramdaman niyang parang sinusundan ng mga mata ang bawat galaw niya. "Hindi ka dapat narito," sabi ng bata na kamukha niya. Ngunit ang boses ay mabigat. Parang pinaghalong tinig ng maraming nilalang. "Hindi ikaw ang pinili." "Pinili? Ano ang ibig mong sabihin?" Gulong-gulo si Lila. Lumilingon sa ina ng gayo'y nakaluhod na. Patuloy pa rin sa pagbigkas ng panalangin. Ngunit sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng kanyang ina, lalong lumalakas ang pagyanig ng sahig. Parang ayaw ng bahay na iyon ang kanyang ginagawa. Biglang dumilim ang attic. Napalitan ng kulay pulang liwanag mula sa ilalim ng baul. Dahan-dahang bumukas ito. At mula roon ay lumabas ang mahabang kamay na parang abo, na unti-unting gumagapang papunta sa kanila. Humawak si Lila sa braso ng ina niya. "Ma, sabihin mo sa akin ang totoo. Ano ba tong bahay na to? Sino siya?" Ngunit bago pa siya masagot, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat mula sa likod. Dahan-dahan siyang lumingon. At nang lumingon siya, bumungad ang isang mukha. Maputla, walang mata, ngunit malinaw ang nakaukit na ngiti. Isang ngiti na masyadong mahaba para maging tao. Napaatras si Lila. Ngunit hindi niya mabitawan ang kamay ng ina niya na pilit siyang hinahatak pababa ng hagdan. Habang bumababa sila, naririnig pa rin niya ang boses ng batang kamukha niya sa attic. Sumisigaw ng pangalan na mulit-muling inukit sa kanyang isip. Parang gusto siyang akitin pabalik. Pagdating nila sa sala, tumigil ang ina at humarap sa kanya. Basang-basa ng pawis. At punong-puno ng takot ang mga mata. "Lila, kailangan mong makinig. Bago ka ipinanganak dito sa Amerika, may nauna na sa iyo." Nanlamig ang katawan niya. "Nauna? Ano ang ibig mong sabihin?" "May kambal ka." Mahina ang tinig ng ina, halos hindi makatingin. Pero hindi siya nabuhay sa mundo ng tao. May kasunduan. Isang kasunduan na hindi ko na kayang itago pa. Bigla may kumalabog sa itaas. Malakas, parang may bumagsak na mabigat na bagay mula sa attic. Kasunod noon ay maririnig ang mabagal na yabag pababa ng hagdan. Isa-isa. Matinis ang tunog ng kahoy na tila sinasadya upang ipaalam na may paparating. Napatitig si Lila sa ina niya, habang nanginginig ang labi nito at pabulong na sinabi, "Hindi na siya hihinto hangga't hindi ka sumasama sa kanya." Dahan-dahang lumapit ang mga yabag. Mas malakas, mas malinaw. Hanggang sa sumilip ang anino sa dulo ng hagdan. Maliwanag ang mga mata ng bata. Hindi na siya mukhang tao, kundi parang nilalang na isinilang mula sa dilim at apoy. Ngumiti ito. At sa bawat hakbang niya pababa, parang lumulubog ang buong bahay. Parang may ibang mundong gustong bumukas. "Lila," isang tawag na puno ng puot at pananabik. "Matagal kitang hinintay. Ako ang tunay na ikaw." Napaatras si Lila. Pilit niyang hinahanap ang pintuan. Ngunit bawat bintana at pinto ng lumang bahay ay biglang nagsara.
Para bang buhay ang mismong dingding at ayaw silang palayain. Hinila siya ng kanyang ina patungo sa altar na may kandila at bulaklak. "Makinig ka sa akin, anak." Habang nanginginig ang boses nito. Ang kasunduang iyon ay may kabayaan. Isa sa inyo ang kailangan manatili sa dilim. "Hindi." Napasigaw si Lila. "Hindi ako papayag na ako ang maging kapalit niya." Ngunit bago pa niya matapos ang mga salita, tumigil ang lahat. Ang oras, ang hangin, ang yabag. Mula sa likod ng kanyang ina, unti-unting lumitaw ang anino ng kanyang ama. At sa malamig na tinig ay bumulong. "Hindi ikaw ang pipili, Lila. Ang bahay ang magpapasya." At sa mismong sandaling iyon, gumalaw ang mga dingding ng lumang bahay. Para bang humihinga. Para bang may sariling kaluluwa. Isa-isang nagbukas ang mga larawan sa dingding. Nagiging mga bintana ng nakaraan. Mga ritual sa Thailand. Mga mongheng nakaputi. Mga taong umiyak habang sinusunog ang isang baul na kamukha ng nasa attic. At sa bawat imahe, naroon ang kanyang ama. Nakaluhod, nakatali. Habang ang ina niya ay nakatayo. May hawak na kandila. At ang parehong batang kamukha niya ay nasa gitna ng ritual. Napasinghap si Lila. "Mak, ikaw ang pumirma sa kasunduan?" Hindi makatingin ang kanyang ina. Tumulo ang luha. At mahigpit siyang hinawakan sa braso. "Ginawa ko iyon para mabuhay ka, anak. Para makatawid ka sa mundong ito. Pero bakit ako?" Sigaw ni Lila. Halos mabaliw sa bigat ng katotohanan. "Bakit ako ang nailigtas at hindi siya?" At bago pa man siya sagutin, nagsimulang bumuka ang sahig ng bahay. Isang itim na hukay ang unti-unting lumalawak. Kasabay ng malamig na hangin na humihigop ng lahat ng liwanag sa paligid. Mula roon, sumulpot ang batang kamukha niya. Ngayon ay mas matangkad, mas malinaw ang mga mata, at nakangiti habang tinuturo si Lila. "Ngayon na ang oras." Bulong nito. "Isa lang sa atin ang maaring manatili." Tumigil ang lahat. Ang apoy ng kandila sa altar ay biglang namatay. At tanging pulang liwanag mula sa hukay ang nagbigay na anino sa kanilang mga mukha. Nanginginig si Lila, pero mahigpit siyang hinawakan ng kanyang ina. Parang ayaw siyang bitawan kahit anong mangyari. "Anak, makinig ka, kung siya ang manalo, ikaw ang mawawala." Ngunit ngumiti ang batang kamukha niya. Mas malalim, mas nakakatakot. At dahan-dahang lumapit. Hindi siya nagsasabi ng totoo, Lila. Ako ang isinakripisyo, ako ang itinapon dito. Dahil ako ang mas malakas. Ngayon, oras na para kunin ko pabalik ang dapat sa akin. Bumuka ang lupa sa kanilang paanan. Umalingawngaw ang mga tinig na parang libo-libong kaluluwa ang nagsisigaw. Mga salita sa Thai na hindi niya maunawaan. Pero ramdam niya ang bigat. Ramdam niya ang tawag. Ang kanyang ama, nakatayo sa kabilang gilid ng hukay. Walang imik. Ngunit nakatingin sa kanya na para bang hinihintay ang magiging desisyon niya. At sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita ito ng malinaw. "Pumili ka, Lila. Kung hindi, ang bahay ang pipili para sa'yo." Nalaglag ang luha niya.
Habang nakatitig sa bata na kamukha niya, nang gayo'y umaabot ng kamay. Tila nag-anyaya. Tila nag-alok ng kapalit na katotohanan. Dahan-dahang iniangat ni Lila ang kanyang kamay. Hindi niya alam kung tatanggapin ang alok o tatalikod dito. Ang tibok ng puso niya ay sumisigaw. Parang hinihila siya ng dalawang magkasalungat na puwersa. Ang ina niya, halos mapatid ang boses sa pag-iyak. "Anak, huwag. Kapag hinawakan mo siya, hindi ka na babalik." Ngunit ang batang kamukha niya ay patuloy na nakangiti. At sa malamig na bulong ay sinabi, "Kapag tinanggihan mo ako, ako ang papalit sa'yo." At siya, itinuro nito ang kanilang ina, ang unang mawawala. Nanlaki ang mga mata ni Lila. "Anong ibig mong sabihin?" Bumigat ang hangin sa loob ng bahay. Ang sahig ay bumuka pa lalo. At mula roon ay sumulpot ang mga braso na kulay abo. Unti-unting gumagapang papunta sa paa ng kanyang ina. "Lila," sigaw ng ina. "Anak, lumaban ka. Hindi lahat ng kasunduan ay kailangang tuparin." Ngunit sa parehong sandali, narinig niya ang boses ng kanyang ama mula sa hukay. Mababa at mapanganib. "Kung hindi mo siya tatanggapin, ikaw ang babalik dito, Lila. At sa pagkakataong iyon, hindi ka na muling makakalaya." Nakatitig siya sa dalawang kamay na nakaabot sa kanya. Ang isa, malamig at puno ng dilim. Ang isa, nanginginig ngunit puno ng pagmamahal. At doon siya napahinto. Dahil alam niyang kahit alin ang piliin niya, may isang mawawala magpakailanman. Dumilim ang buong paligid. Tanging mga mata ng bata at ang nanginginig na kamay ng kanyang ina ang natira sa liwanag. Halos mabingi si Lila sa sariling tibok ng puso. Parang hinahati siya sa gitna ng dalawang mundo. Isang hakbang pa at maalis siya sa pagkabata. Isang hakbang pa at mawawala ang lahat ng kakilala niya. "Pumili ka na," muling bulong ng batang kamukha niya. Gayon ay mas malapit. Ramdam na niya ang malamig nitong hininga sa kanyang pisngi. "Anak," sigaw ng ina, "walang ibang makakabali ng sumpa kundi ikaw. Huwag kang magpalinlang." Ngunit bago pa siya makapagsalita, biglang kumidlat sa loob mismo ng bahay. At sa isang kisap mata ay nakita ni Lila ang sarili niya. Nakaluhod sa altar. May hawak na kandila. Nakasuot ng parehong damit ng batang kamukha niya. Nanlaki ang mga mata niya. "Hindi ako ba yan?" Ngumiti ang bata. Ngunit ngayon, hindi na ito bata. Pareho na silang edad. Pareho na silang itsura. Dalawang Lila. Nakatayo sa magkaibang gilid ng hukay. Parehong humihingal. Parehong may luha sa mga mata. At mula sa kailaliman ng sahig, umalingawngaw muli ang boses ng kanyang ama. Ngayon ay mas malakas. Mas malinaw. Isa sa inyo ang totoo. At isa ang kailangang mawala. Nanlaki ang mga mata ni Lila, habang magkatapat silang dalawa ng kopya niya. Parehong takot, parehong desperado. Pero ang ngiti ng kabilang Lila ay mas malinaw. Mas puno ng tiwala na siya ang papanigan ng bahay. "Hindi mo alam kung sino ka, di ba?" Mahina ngunit matalim na salita ng kabila. "Ikaw ang huwad. Ako ang tunay na anak." Umiling si Lila. "Hindi, ako ang pinili ni Mama. Ako ang nabuhay dito.
Hindi ka pinili. Bulong ng kabila. Ikinulong ako para ikaw ang makalabas. Gayon, babawiin ko ang dapat sa akin. Sa gilid, halos mawalan ng lakas ang kanilang ina. Hawak niya ang altar, pilit pinapatatag ang mga kandila. Pero paulit-ulit siyang bumubulong ng panalangin sa Thai, na tila lalong nagpapagalit sa bahay. Naguga ang sahig. Nababasag ang mga bintana. At ang pulang liwanag mula sa hukay ay lumalakas pa. Anak, humihikbi ang ina. Isa lang ang kaya kong iligtas. Kung mali ang piliin mo, hinding-hindi ka na makakabalik. Tumigil si Lila. Dalawang mukha niya ang nasa harapan. Parehong may luha, parehong nagmamakaawa. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may malamig na tinig na biglang bumulong. Huwag kang maniwala kahit kanino. Ang bahay na ito ang magdedesisyon. Biglang umalingawngaw ang malakas na kalabog mula sa kisam, at ang buong bahay ay tila nabuhay. Ang mga dingding ay gumapang ng mga bitak. Ang mga larawan ay nagsigawan ng mga tinig, at ang sahig ay tuluyang bumuka. Lumalabas ang mas maraming kamay na abo. Pilit na inaabot ang magkabilang Lila. Napatigil ang kanyang ina. Napatigil sa panalangin. At dahan-dahang tumingin sa kanila. Hindi ko na kayang pigilan. Isa sa inyo ang dapat ihandog. O lulunurin tayong lahat ng sumpa. Hindi ako, sigaw ng kabilang Lila. Ako ang tunay, ako ang anak mo. Hindi, ako yon. Napasigaw si Lila. Nang maramdaman niyang ang malamig na kamay mula sa hukay ay nakahawak na sa kanyang bukong-bukong. Ngumiti ang kabila, tila mas malakas. Tila mas tiyak sa sarili. Kung ako ang piliin mo, matatapos ang lahat. Kapag siya ang pinili mo, lahat tayo mamamatay. Napaluhod ang ina. Humahagulgol. Habang nakataas ang dalawang kamay na parang handa nang isuko ang sarili. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako. Pero isa lang ang maililigtas ko. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Lila na unti-unting hinihila siya ng hukay pababa. At ang malamig na tinig ng kanyang ama ay muling umalingawngaw. Gayon, Lila, ipakita mo kung sino ang nararapat manatili. Humigpit ang kapit na malamig na kamay sa bukong-bukong ni Lila. Hinihila siya pababa. Habang ang kabilang Lila ay nakatayo ng tuwid. Hindi man lang nanginginig. Nakangiti pa rin na para bang siya ang nakatakdang manalo. Ma, mahina ang boses ni Lila. Halos hindi na niya maramdaman ang sariling katawan. Sabihin mo sa akin, ako ba talaga ang pinili mo? Nanginginig ang labi ng kanyang ina. Luhang napatingin sa kanya. At sa gitna ng sigaw ng bahay, pabulong nitong sinabi. Hindi ko pinili. Ako ang nagdesisyon. Nanlaki ang mata ni Lila. Anong ibig mong sabihin? Pareho kayong isinilang. Pero sinabi nila, isa lang ang maaaring manatili sa liwanag. Pinili kong ikaw, Lila. At siya ang isinakripisyo. Napahagalpak ng tawa ang kabilang Lila. Matinis, masakit sa pandinig. Kaya pala. Kaya ako ikinulong dito. Gayon, panahon ko naman para mabuhay. Muling yumanig ang buong bahay. Ang hukay ay bumuka pa lalo. At tila hinihigop ang lahat.
Mga larawan, altar, maging ang mga piraso ng sahig. Hinila ng ina si Lila palapit. Mahigpit ang yakap. Parang huling pagkakataon na. Anak, kung may paraan pa, lumaban ka. Huwag mong hayaang ang bahay ang magpasya. Ikaw lang. Ikaw lang ang makakapili ng sarili mong kapalaran. Habang lalo siyang hinihila ng hukay, nakatitig si Lila sa kopya niya. Sa ngiting puno ng galit at pananabik, at sa mga matang nagsasabing siya ang tunay na nararapat. Sa huling sandali, naramdaman ni Lila na may pumipintig sa loob ng dibdib niya. Isang init na hindi galing sa bahay. Hindi galing sa sumpa, kundi galing sa kanya mismo. At doon, bago siya tuluyang lamunin ng hukay, ipinikit niya ang kanyang mga mata. At pabulong na sinabi ang pangalang ibinulong ng bata sa kanyang tenga noong unang gabi sa attic. At sa pagbigkas ni Lila ng pangalan, umalingawngaw ito sa buong bahay. Parang nagising ang isang lihim na matagal nang ikinubli. Biglang tumigil ang pagyanig. Ang mga kamay mula sa hukay ay bumitaw. Ang pulang liwanag ay unti-unting naglaho. At ang kabilang Lila ay napaatras. Nanginginig. Parang biglang naubusan ng lakas. Hindi, hindi pwede. Bulong nito. Habang unti-unting nagiging abo ang kanyang katawan, na para bang natutunaw sa bigat ng pangalang iyon. Ang ngiti niya ay napalitan ng puot. Hanggang sa siya'y tuluyang naglaho, kasama ng hukay na nagsara na parang wala itong nangyari. Naiwan si Lila. Hingal na hingal. Nakaluhod sa sahig habang niyayakap ng kanyang ina. Wala nang anino ng ama. Wala nang kaluskos mula sa attic. Tanging katahimikan na lamang. Anak, mahina at basag ang boses ng kanyang ina. Patawarin mo ako. Pinili kong iligtas ka noon. Pero ngayon, ikaw mismo ang pumili ng sarili mong kapalaran. Tumulo ang luha ni Lila. Ngunit sa unang pagkakataon mula nang lumipat sila sa lumang bahay, nakahinga siya nang maluwag. Hindi na siya tanong. Hindi na siya duda. Kundi siya mismo. Buo, totoo, at buhay. Sa labas, ang unang sinag na araw ay dahan-dahang pumasok sa sirang bintana. Nagbibigay ng liwanag sa loob ng lumang bahay. At sa unang pagkakataon, hindi na ito nakakatakot. Hindi na ito lihim na nakatali sa sumpa, kundi isang bahay lamang na muling natuto huminga.